TikTok mawawala na, sinabi ng mga mambabatas ng USA sa Apple at Google, maging handa na alisin ang TikTok sa mga App Store sa January 19, 2025. Ibinalita sa Washington, USA, noong December 13, 2024, sinabi ng chairman at top Democrat sa isang US House of Representatives Committee na ang mga CEO ng Google parent na Alphabet at Apple noong Biyernes na maghanda na silang tanggalin ang TikTok sa kanilang US App Store sa January 19, 2025. Noong nakaraang linggo, pinagtibay ng Federal Appeals Court ng US ang isang batas na nag-uutos sa ByteDance na nakabase sa China na alisin na ang TikTok sa United States o haharapin nito ang pagban sa ByteDance. Hinimok naman ni Representative John Moolenaar, isang Republican at chair ng komite at nangungunang Democrat sa komite, Representative Raja Krishnamoorthi, ang TikTok CEO Shou Zi Chew na ibenta ang short video app na ginagamit ng nasa 170 milyong Amerikano. Agad umaksyon ng Kongreso ng Amerika upang ipagtanggol ang pambansang seguridad ng US at protektahan ang mga Amerikanong gumagamit ng TikTok mula sa Chinese Communist Party. Hinihimok namin ang TikTok na agad na magsagawa ng isang kwalipikadong pagbabawas, ayon sa mga mambabatas. Hindi naman agad nagbigay nagkomento ang Apple, Alphabet at TikTok. Noong Lunes, gumawa ng emergency bid ang ByteDance at TikTok upang pansamantalang harangan ang batas habang nakabinbin ang kaso sa Korte Suprema ng US. Sinabi ng DOJ noong Miyerkules kung magkakabisa ang pagbabawal sa January 19, 2025, ay hindi direktang ipagbabawal sa mga patuloy na paggamit ng TikTok ng mga gumagamit ng Apple o Google na nag-download na ng TikTok, ngunit inamin nito ang pagbabawal sa pagbibigay ng suporta, at hindi magtatagal ay hindi na gagana ang application. Sinabi ng TikTok bilang tugon noong Huwebes, kung hindi mawawala ang utos ng hukuman, ay nangangahulugang mawawala na ang TikTok sa mga mobile app store sa January 19, 2025, at hindi na magagamit sa kalahati ng bansang hindi pa gumagamit ng app. Nagbabala ito na ang pagtatapos ng service support ay makapipinsala sa platform sa United States at hindi na ito magagamit. Binanggit ng ByteDance at TikTok na nangako si President-elect Donald Trump na pipigilan ang pagbabawal sa TikTok. Sinabi naman ni Republican Senador na si Josh Hawley sa isang panayam na umaasa siyang ibebenta ng ByteDance ang TikTok dahil ang batas ay hindi nag-iiwan ng puwang. Ang batas ay kung ano ang batas, sabi ni Hawley. Ang pangunahing isyo ay nasa ilalim ito ng pangangasiwa ng China government, iyon ang problema, kaya maghanda kayo mga TikTokers.